Samantala, dating Presidential Anti-Organized Crime Commission Undersecretary Gilbert Cruz, itinuturing na malaking pagkakapanalo sa mga Pilipino ang naging desisyon ng korte laban kay Guo at iba pa. Kasama mo sa balita si Radyoman Lestor Aler.
R M N Live Report.
Maituturing na malaking pagkapanalo sa bansa ang hatol ng korte na guilty laban kay dating alkalde ng Bamban Tarlac, Alice Guo at iba pa na sangkot sa human trafficking. Yan ang naging pahayag ni Secretary Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C matapos ang naging desisyon ng Pasig City Regional Trial Court Branch one sixty-seven para sa kasong qualified human trafficking. Giit ni Cruz na hindi maaaring masalin ang soberanya ng bansa, lalo na't ang gagawa nito ay dayuhan pa.
This is a significant uh, victory para sa Filipino people. Uh, especially na uh, concerning yung national issues, uh, yung sovereignty natin, uh, justice. Uh, dito napakita natin na talagang parehas yung uh, yung uh, hustisya dito. Uh, regardless yan kung Pilipino ka o foreigner ka. At uh, siyempre ayaw na ayaw natin yung masasaling ano, yung sovereignty natin, lalo na kung ang gumagawa nito ay mga tagalabas at hindi taga dito sa atin.
Ayon naman kay Deputy Prosecutor Olivia Torrevillas na ang dahilan ng pagkakahatol sa walong akusado ay guilty without reasonable doubt. Dagdag pa niya na ito ang kauna-unahang nag-convict na korte para sa organizing human trafficking.
First time tayong nag-file ng organizing, organizing human trafficking under Section four L of the Anti- Anti-Human Trafficking Law. So first time din na nag-convict ang court ng organizing under Section four L and forfeiture of the entire Baofu compound dahil po ito yung ginamit para po makakommit ng human trafficking.
Samantala, tuloy-tuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng P A O C sa iba't ibang ahensya ng gobyerno sa mga pending cases ng ahensya. Ayon naman kay Usec Benjamin Acorda.
Mga pending natin, um, uh, tuloy-tuloy ang coordination natin with the other agent, agencies, especially the D O J. So tututukan po natin yan and hopefully uh, we will get the same uh, favorable result.
Yan ang tinig ni uh, dating form, uh, former Undersecretary Gilbert Cruz, Deputy Prosecutor Olivia Torrevillas at Undersecretary Benjamin Acorda ng P A O C. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Lestor Aler, TatakRMN.